Sinabi nga ito ni Luka Doncic matapos ng kanyang 73-point performance laban sa Hawks. Pero bago yan mga idol ay pag-usapan muna natin ang history na kanyang ginawa dahil sa ngayon pang-apat na itong si Luka Doncic mga idol sa most points in NBA history, right behind Wilt pati na rin kay Kobe Bryant. At alam nyo ba mga idol, si Luka Doncic daw ang first player in NBA history na umiscore ng 70 or more points while having a 75% shooting on the field. 25 out of 33 itong si Luka. Halimaw na performance, kaya naman grabe ang history na kanyang ang ginawa. And then si Draymond Green napatweet mga idol, unreal nga daw itong si Luka Doncic. At tinanong nga ang Hawks, di ba tinrade nila itong si Luka Doncic? At kung hindi nyo alam mga idol, ay yes, on draft day ay pinalit nga ng Atlanta Hawks itong si Luka Doncic para kay Trae Young. Ilang reaksyon pa ng mga NBA fans mga idol, ito daw ang sinabi ni Luka sa buong team ng Atlanta Hawks is different. Another record broken at si Luka nga daw ay next level na at this point at talaga naman daw na siya ay isang special talent. At si Luka daw umiscore ng 73 points while only missing 8 shots at talaga naman daw na he is the best player in the world. He is a cheat code nga daw, isang generational player at talaga naman daw na ang kanyang 73 point game ay isang masterclass. Every move is calculated, every shot on target. It's about making every opportunity count. At bago nga natin alamin ang mga sinabi ni Luka, ito muna nga ang kanilang head coach na si Jason Kidd. Abay talaga naman daw na in the zone itong si Doncic sa game nilang ito at sa umpisa pa nga lang daw ay mainit na ang kanyang kamay. Hindi lamang daw yan dahil complete game ang kanyang nilaro mga idol. Kanya raw pinagkatiwalaan ng kanyang mga teammates down the stretch kaya't nanalo nga daw sila this game. At kanya ring nakwento mga idol na simple nga lang daw ang kanilang game plan. At ang kanilang game plan ay si Luka Doncic. No other game plan needed mga idol, just give the ball to Luka. Ito daw ang plano nila sa labang ito. At ito na nga mga nasabi ni Doncic mga idol. Sabi nga ni Luka, coming into the game ay gusto niya nga daw talagang manalo. At ang dahilan nga daw niya ay dahil lately nag-struggle nga daw ang Dallas Mavericks kaya naman badly needed nila na manalo this game. Banggit niya pa nga na actually he was just going with the flow sa labang ito at kanya lang daw kinukuha or tinitake kung ano daw ang binibigay sa kanya ng depensa ng Atlanta Hawks. Sa second half daw ay dinouble team na siya ng mga player kaya't he makes plays, pinasa muna sa kanya mga teammate, pero may mga ibang pagkakataon daw na binibreak niya ang double team to create his own shots. Sa tingin niya nga daw itong kanyang performance is one of the top performance niya dito sa NBA so far. Pero sabi ni Luka Doncic, he was just glad na panalo nga sila laban sa Atlanta Hawks. So yan ang kanyang mga nasabi mga idol, kahit grabe ang kanyang performance, historic mga idol, ay si Luka Doncic masaya lang dahil panalo sila this game.
Anyways mga idol, kayo ba? Ano bang masasabi nyo sa ginawa ni Luka Doncic laban sa Hawks? 73 points. Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.